Quirino Grandstand ngayon at meron mami-meet mamaya yung mga vloggers, tapos kasama rin natin si President Marcos, no? So, I think magdi-distribute ata ng mga modernized jeep doon sa mga beneficiaries. O mga ating co-op ata. Antayin lang natin yung iba. Oh. Kaya kapatid natin. Ay, Diyos ko po. Mamaya makikita natin mamaya yung modernized jeep na sinasabi nila. Ayan. Mari, hello po Ma'am Mari Castro, kamusta po kayo? Hopefully, sana malinaw tong ano ko ngayon. Malinaw tong aking stream. Ayan, hello po sa inyo dyan. Good afternoon. Nag-lunch na ba kayong lahat? <laughs> Happy Halloween, idol. Ay, wala pa. 31 pa bukas pa. Ah, bibili nga ako ng tent eh. Patutulog ko yung anak ko sa, tutulog kami sa tent eh. Happy Halloween din po sa inyo dyan. Ayan. Like, maraming salamat po sa mga nagla-like sa ating live stream. Ayan, thank you, thank you po sa inyo. Ayan, pa-like po. Eto na, mga kapatid. Sa pagdinig sa Senado, nung sinabi ni Duterte during the Senate hearing, mga kapatid, totoo naman na sinabi niya na uusisain ng Senado yung part ng ginawa niya, ginawa nila, o anong ginawa ng mga kasamaan niya no, administrasyon niya regarding sa EJK. Kaklaruhin natin. Ang pinapalabas kasi ng iba, sinasabi nila mga kapatid, na wala daw po kapangyarihan ng Senado para magpataw nun. Totoo po, kasi hindi naman korte ang Senado. But pwede silang mag-hearing at kumuha ng ebidensya laban doon sa magiging akusado. Oh, ngayon, mga kapatid, yan po ang pinakamalinaw dito. Hello po Tita Liberty Arcega, Ma'am Norma Vito, hello po sa inyo. Good PM po. Pupunta akong Quirino Grandstand. <laughs> Ando si Presidente, kasama kami.
Ayan, mga kapatid, sabi ng mga DDS, sabi ng mga Duterte, eh hindi naman daw, wala naman daw bearing yung Senado. Pinakamalaking kasinungalingan po yun. Ang Senado ay pwedeng mag-file at kumuha ng ebidensya para doon magkaroon ng para makakalap ng ebidensya na isasampa doon sa akusado. Hindi po totoo yung sinasabi nila na hindi makakapagkaso ang Senado. The fact is kayang magsampa ng Senado sa korte ng kaso against doon sa kanilang hiniring na hindi nagsalita ng totoo. Ngayon, may kaso po ba si Duterte mangyayari? Well, para sa akin po, kung ako po tatanungin ninyo, mga kapatid, kung ako po tatanungin ninyo, malinaw po para sa akin, lahat po na sinabi ng dating Pangulo doon ay pwede pong maging laban sa kanya, against sa kanya, at sa lahat ng mga inamin niya, mga kapatid. No? Lahat po ng inamin niya doon, lahat po ng sinabi niya doon, even yung mga sinabi niyang death squad, even yung sinabi niya na shoot to kill kapag laban, even yung mga kwento na napakarami. Lahat ng inamin niya doon was recorded. Ayan na. Mine, Hollow Block. Ayan, hello po sa inyo. ASEAN Dude. Ma'am Jenna, hello po sa good noon, BNK. Opo, good afternoon po. Pwede maging laban po talaga kay Duterte yun. 'Di ba mga kapatid? May death squad siya, style Mexico drug cartel. Yun na nga eh, 'di ba? Yun na nga ho. Ang atin lang dito, some people are saying that the EJK is good, magandang EJK, but mga kapatid, this is a cover up eh. 'Di ba? Can you imagine, napatunayan naman natin at napatunayan na na yung business partner niya na ginawa niyang cabinet economic advisor pa, 'di ba, na si Michael Yang is involved doon sa magnetic lifter na nilaglalamanan ng ipinagbabawal gamot sa Valenzuela pa na, I think sa Valenzuela nahuli, 'di ba? Mga kapatid, ganun yung nangyayari. Tapos sasabihin nila na kung ano, sabihin nila na maganda ang EJK, bakit, paano nangyari yun? 'Di ba? Ang sabi walang inamin na klaro nga ang pangalan pa. Walang sinabi na klarong pangalan si Duterte, but ang ginawa ni Duterte, kung sa inyo, sa paningin ninyo, pinaglaruan ni Duterte yung mga Senado, pero ang totoo, hindi. Siya ang pinaglaruan ng Senado dun. Siya ang malilintikan dun.
No, I'm not Hindi. Hindi po ako Bombay. <laughs> Mukha ba akong Bombay? <laughs> Nasa Pilipinas ako. Siya pinaglaruan dun. Ang pinaka-worst na sinabi ni Digong dun, yung sinabi niya, wag ka, sinabi niya, yung sinabi niya na ano dun na, ano tawag dun? Marami siya sinabi dun na magiging alas sa kanya. May tali po ako mga pinagsasabi ni Duterte, di ba? Ayan, na instructor ako, 166 tapos mura, 135. Ano yun? <laughs> Alam mo, Tito Koy TV, kahit mag-solid DDS ka pa, walang problema dun eh. Ngayon lang naman kayo nag-exist. Di ba? Ngayon lang kayo nag-exist. Alam nyo, yung mga adik na namatay dun sa sa EJK ni Duterte, walang problema dun. Ang pinupuna ko dito is how about the 32,000 who died on extrajudicial killing? Diba? Matagal na ako nag-exist. Kayo wala pa, hindi pa kayo nag-exist. Okay? 2016 lang kayo, wag makapal ang mga mukha ninyo. Ah, hindi ko na kailangan. Gusto, ba't ba ako tutuwa? Di may pera ako. <laughs> Di ba nakikita, ginto pa lang, baka wala ka nito. Di ba? Huwag mo ko yayabangan. Hindi ko kailangan ng GCash, mga DDS. <laughs> Papatawa ba kayo? <laughs> Oh, come on. Wait mo, Tito Koy. Tito Koy, wait mo. Papailan na ng kaso yan. Tingnan natin pag nakulong yung matanda na yan. Ewan ko lang. Diba? Like I said, I don't care about doon sa mga addict na namatay doon. Wala akong pakialam doon. Ang pakialam ko, yung 32,000 na who died on extrajudicial killing. Biruin mo, bata, di ba? Totoo yan, napaka-toxic talaga ng mga DDS. Kahit di mo na antayin yung case. <laughs> Inaantay. O, tutusin niya, kami nga na, makukulong yan tatay ninyo, tandaan ninyo yan. Di ba? Nagsalita na si Chiz, dapat file na sa DOJ. Di ba? Oh, siguro positive ka pa. Drug test tayo, follicle test tayo, hamunin ko kayo. <laughs> Magkahamunan tayo. Magpapa-drug test ako, magpa-drug test ka, sabay pa tayong dalawa eh. Okay, pag ikaw nag-positive ka, papa-firing squad kita ha. <laughs> Oh, marami akong kilalang DDS, addict. <laughs> Yung vlogger nyo nga dati, addict eh. <laughs> Diba? Nilabas ko pa sa channel namin. Oh, tapos ngayon sasabihan nyo kami ganyan. <laughs> Utot nyo, mga DD sheets. <laughs> Oh, tatay nyo may gano'n na yun, oh. May sapak na yun. <laughs> Di ba? Kaya kayo mga DDS, magsaya kayo ngayon. <laughs> Pagdating ng araw. <laughs> Iyak kayo, tandaan yan. Hello, Tita Lily Ragasa. Good afternoon po, Tita. Puro ka lang kayo conclusion. Di naman conclusion yun eh. Ba't kami magko-conclusion? Sinabi ni Duterte yun. Meron siyang D Davao Death Squad. <laughs> At least inamin niya, di ba? Pinahirapan niya pa si De Lima, pinakulong niya pa para lang hindi mapuna. Oh. Alam mo, Lone Wolf, di ako kailangan maglagay ng GCash ko. <laughs> Okay. Di naman tayo pulubi. <laughs> Di mo ako katulad. <laughs> Why do I need to put my GCash on comment section? Yuck. <laughs> Marami naman nagmamahal sa akin na subscriber ko. Ayaw nga nung mga subscriber ko na naglalagay tayo ng GCash. Kasi alam mo kung bakit? Hindi natin binababa yung sarili natin sa kanila. <laughs> Pero yung biglang papasukin na bahay, di ba? Yan sabi ko sa'yo, Mating Vlog TV. Oh, please support Mating Vlog TV. Pinapasok sa bahay, bigla na lang binabaril doon, di ba? That's why yan ang inilalaban natin. Mga kapatid. I told you guys, hindi ko kukonsintihin ang droga. Galit ako dyan. Galit tayo dyan. Pero mga kababayan ko, ang ini-insist natin dito, how about the 32,000 who died on EJK na pinangkota nila para lang masabing nagawa nila? Do you think an 7-year-old boy magdadala ng droga? Imagine that! Mga kapatid.
Ganong ka-worse ang Pilipinas nung panahon niya. Kinikit ang buhay ng isang batang 7-year-old para lamang masabi ng pangkota, itong tao na to. Nangyari yan sa probinsya. Sabihin nyo, conclusion na lang to. Hindi ko conclusion to. Ang kaya kong sabihin sa inyo is may ebidensya to. You can go to paalam.org. Every one of you guys, try to check ninyo, paalam.org. Then you will see what happened. How many Filipino, and the story, especially the story of Kian de los Santos, di ba? Buti, di ko lumiko doon, kuya, buhaya yan. <laughs> Di ba? Yan ang pinakamatindi doon. Ngayon mga kapatid, ano ba nilalaban natin? Akala nyo pinagtatanggol namin yung mga adik? No! Hindi namin pagtatanggol yan. Hindi namin gagawin yan. Over my dead body, di ko gagawin yan. Diba? Mga kapatid, pa-like and subscribe mga kaibigan, sabi ni Tita Lily. Uy, guys ha, November 10. Nasa Hong Kong ako ha, sa November 10 ha. Doon. <laughs> Ang ganda ng sinabi nito. I like this. Si ano, Tough Puss. Ayan, double time ang mga DDS sa pagpe-fake news. <laughs> Double time na ba kayo? Hayaan nyo na. Hayaan sila mag-double time, triple time, quadruple time habang tayo chillaxan dito. Nilalaban nila na nilalaban eh. Pero wag ka, putok na putok yung mga conversation ng mga DD shits ha. Galit tatay nila si Dro, pero ayun nga, galit na galit. <laughs> Sabi ni Jenny Lee, mga kababayan ko, galit tatay nila sa droga pero drug lord ang <laughs> kaalyado. <laughs> Pa-flex ng gold. Check natin. Eh di punta ka sa akin. Oh, pumunta ka sa akin. Alam mo, di ko kailangan na mag-flex sa'yo eh. Sa totoo lang eh. No? Di ko kailangan mag-flex sa'yo. Pumunta ka sa akin. Ako pa magpapakita sa'yo. Palibasa kasi itong mga DDS na to, ginagawa nilang mahirap ang sarili nila. Kaya nyo naman iangat sarili nyo. Gumanda daw ang buhay nung panahon ni Duterte. Asan? Eh, bagsak ng ekonomiya natin nun.
Diba? Oh, totoo lang ako ha, mga kapatid ha. Pero anyway mga kababayan ko, this is a short live streaming lang naman. Papunta ako ng Quirino Grandstand right now. Abangan nyo na lang ako doon. <laughs> Abangan nyo na lang ako mga daily sheets. <laughs> Okay? Para hindi kayo mag-iyakan. Okay? Magpapaalam na muna ako ha. Maraming salamat po. Ingat po palagi.